So good morning, uh, panibagong araw, panibagong adventure. So dito na tayo sa ating uh, aming spot. Mula kahapon pa kami dumating dito. So nagtry kami kahapon. Dalawa lang yung kumain kasi hapon na rin kami dumating. So naghunt lang kami kahapon ng pangulam. Pero ang gamit namin kahapon puro mga medium. So halos kami lahat puro naputulan. Ngayon gamit tayo ng popping na naman. Kaming tatlo, si Master Eli at saka si Master Fish on Adventure. So yan, update update tayo sa ating activities ngayong araw. Bye bye. Yan o. <laughs> Ang ganda ng lugar dito guys. Grabe ka puti ng buhangin. Ah, si Master Mark, Master Eli naghagis na. Oh. Popper, sit up. Hagis tayo. Ah! Ah! Fish on! Ah! Fish on! Ah! Boss! Sabi guys, woo! Ipag-agawan ako sa isda. Di bale, sit up tayo ng panibago. Master Eli, putol din oh. Grabe. Putol oh. Eh, sayang. Di bale, legit talaga yung spot dito. Magkabit tayo ng hook ni ano, ano, uh, ano ni Kachinkop, yung Biomaster niya. Shout out kay Kachinkop.
Mabit na lang. Grabe ka mamaw.
Sayang.
Dalawa.
Para ka sa akin. Para ka sa akin guys. Kuha. Yan oh. Fish on guys. Fish tayo. Shout out kay Catch and Cook Palawan. First fish of the day. Woo. Bluefin guys. Kahuli tayo ng bluefin. Yan o. Yan guys. Salamat kay Catch and Cook. Power Master. <laughs> Yun. First catch. Biomaster ni Master Christian Gamla. Salamat. Yan guys, umakyat muna ako kasi magluluto ako ng ano, aming ulam. Uh, nakahands ako ng isang bluefin Palawan. So, catch and cook tayo ngayon. Kasi dito tayo sa malayo. Wala kaming kapitbahay. Catch and cook tayo guys. Lilinis tayo ng isda. <laughs> Yung huli nating uh, bluefin para meron tayo pang ulam ngayong umagahan. Ayan guys. Tadtad na. Wala tayong